Hi guys! Yan. Pag-usapan natin ngayon is about sa work balance dito sa Czech Republic. So, one of my commentators is nagsabi siya na kung totoo daw ba na balance yung buhay dito sa Czech Republic. So, bigyan lang natin ng konting hint or ng konting explanation yung tanong sa akin kung ano, kung ganun ba talaga dito sa Czech Republic. Okay, bigyan ko kayo guys ng ano no, ng information about dito sa schedule dito sa Czech Republic. Sa mga hindi po nakakapanood ng mga videos ko, nalabas ko na to sa mga ibang videos ko. Pero syempre, para dun sa mga first timer na hindi pa nila napapanood. So, ang work po dito sa Czech Republic is 5 days a week. Okay? Ang unang ano dyan is 5 days a week. So, ang 5 days a week is meron kayong 6 to 2, 2 to 10, or 10 to 6. Ibig sabihin, during Saturday and Sundays is kayo po ay walang pasok. So, during at that time is pwede kayong makapag grocery, pwede kayong makapaggala, pwede kayong makapag-travel. So, marami kayong pwedeng gawin sa loob ng 2 araw na kayo ay pahinga kasi yung Monday to Friday is may pasok kayo and then 8 hours lang yung pasok nyo. And then, pagdating naman sa kagaya ng schedule ko, so ito yung pangalawang schedule dito sa Czech Republic, which is, ang schedule ko naman po is parang 15 days na papasok sa isang buwan, and then yung 15 days is parang pahinga. Paano ang scenario dito? Dire-diretso ba yung 15 days? No, hindi po. So parang ganito. Ngayong week na to, papasok po ako ng 2 araw. Miyerkules at Huwebes lang yung pasok ko this week. Okay? Pagdating ng next week is Monday, Tuesday, Friday, Saturday, Sunday ang pasok ko. That means meron akong 5 days next week. So sa next next week, paano? Ganun din po. At Tuesday, Wednesday and Thursday ulit ang pasok ko. So ibig sabihin, kung this week is 2 days ako, next week 5 days, sa susunod is 2 weeks, 2 days ulit, sa susunod is 5 days ulit. Ganun lang yung routine ko every week. Every week, guys, ha. So, ganun yung routine ko every week. So, anong maganda doon? So, kung gusto kong gumala, meron po ako, for example, kagaya niyan. Sa Miyerkules at sa Huwebes is aking pasok. Ngayon po is Tuesday. Tuesday ko to ginawa. Monday, Tuesday, pahinga ko. Then bukas, Wednesday, and Thursday is papasok po ako ng pang-umaga. Pagdating ng Friday, Saturday, Sunday is pahinga ko. Pagdating ng Monday and Tuesday, papasok ako ng panggabi. Pagdating ng Wednesday and Thursday, pahinga ko. Pagdating ng Friday, Saturday, Sunday is papasok ako ng pang-umaga.
So, ganun yung scenario niya. So, possible na sa ibang companies, iba yung scenario na pwedeng dire-diretso within 2 weeks na kayo ay 5-2. So, 5-2 ang tawag namin doon kasi 5 days isang linggo, sa susunod na linggo is 2 days. So, merong iba na tinatawag yun na parang long, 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 long week and short week. Yan, tinatawag nilang ganun. Pero ako kasi 5-2 ang tawag ko. So, depende na lang sa inyo kung paano nyo tatanggapin. Okay, so basta ganun ang explanation niya. So, makakapaggala kayo sa iba't ibang part ng Europe kung may pera kayo. Pero kung ayaw niyo naman, gusto niyo mamahinga, pwede rin kayong mamahinga. <laughs> Ay, mamahinga. Mamamahinga lang ng panandalian. So, <laughs> yun. Anyway, ang sunod naman dyan is, ano pa ba? Paano naman ang sahuran? Siyempre, kapag marami kang pahinga, malaki ba yung sahod mo? Siyempre, once na wala kayong overtime, alam natin ang sasahurin nyo lang is pwedeng below basic ng konti or above basic ng konti. Paano ang ibig ko sabihin? Siyempre, ilagay na lang natin sa side na wala tayong OT. For example, nangyari yung 5 days a week natin na 6 to 2, 2 to 10, or 10 to 6. Yan, wala tayong overtime, wala tayong Sabado, wala tayong Linggo. So, nangyari din yung kagaya ng schedule ko kanina na binabanggit na 5-2 or short week and long week, tapos wala tayong available overtime. So, ano yung mga babayaran sa inyo? So, syempre, kung kayo ay may night differential, yung 2 to 10, syempre, kung kayo ibibigyan ng night differential or kung 50% lang, possible kasi yun. Or pag 10 to 6 naman is meron kayo, for example, na night differential. And then, kapag naman kayo ay nagkaroon ng pasok ng Sabado at Linggo, something like that, so meron din po siyang additional na percent. Yan. Yan yung mga dadagdag sa inyong sahod and bonus. Ngayon, kung may benefits pa si company na ibibigay sa inyo, so dadagdag din po yun sa inyong basic salary. Yun nga lang, kakaltasin kasi sa inyong, halimbawa, meron kayong basic salary. For example lang, 20,000 ang basic salary nyo. Pero syempre, meron kasing mga ganyan, nag-aalok ng 20,000. Pero, syempre, kung tatanungin nyo ako, maliit ang 20,000. Pero kung gusto nyo mag-stepping stone, is up to you naman. Nakadepende yan sa inyo kung gusto nyo siyang i-grab. Kung yan yung opportunity na para sa inyo, so hindi ko kayo pipigilan. Basta sinasabi ko lang sa inyo guys, na yung basic salary nyo, madadagdagan siya ng night differential kung may night differential, madadagdagan siya ng OT pay kung may OT kayo, madadagdagan siya ng Saturday and Sunday kasi iba po ang bayad dito sa Saturday and Sunday. Kahit normal day, kahit siya ay sabihin pa na hindi siya OT or overtime, kapag kayo ay nataon na Saturday and Sunday may pasok, so minsan yung company nagdadagdag sila ng 15% Additional sa sahod nyo doon sa Sabado. For example, ang 1,700 ang per day mo dito. Kunwari lang ha, ngayon dadagdagan pa nila yun ng 15%. Ang 1,700, ano ba ang 15% ng 1,700? So, madadagdag pa rin yun doon. So, kahit paano, meron siyang palo, ganun, sa inyong sahod. Ngayon, syempre, parang sabi nyo, ang laki na, di ba? Tapos, dadagdagan pa kayo ng bonus. For example, binigyan kayo ng bonus. Ngayon, di syempre, parang sa isip nyo, wow, ang laki na, parang abutin na ako ng 30 plus ah. Ganon. Di ba? Pero guys, huwag niyong kakalimutan, meron tayong tax dito. Tax deduction, 20% ng inyong sahod ang inyong tax deduction. 20% ng gross salary nyo ang inyong tax deduction. Meron po kayo ditong health insurance. So, ang health insurance natin is magkano? Sa amin kasi guys is ang kalahati is binibigay ni employer. Ang kalahati naman ay sagot namin. Tapos, meron ding binibigay si mismong Czech Republic na 2570 yata pounds. Yan, para doon sa aming health insurance. Kaya po, sa health insurance, sa tax yun. Kaya po wala dito tax refund. Isang beses lang sa loob ng isang taon kami nagkaroon ng tax refund dito, yung pagdating lang namin. And then after nun, hindi na po kami nagkakaroon ng tax refund. Kasi nga, meron si Government of Czech Republic na binibigay na tax para sa amin. Yung parang, kung baga halimbawa, ang dapat ang tax na babayaran namin is nasa 8,000. Paghahati-hatian namin yun, ang 2570 is sagot na ni government. Tapos yung akin at saka sa employer ko is maghahati kami dun sa natira. So, ganun yung scenario dito sa Czech Republic. Yun. Tapos, ano pa ba? Yun lamang. So, yun lamang. So, kayo na mag-isip kung work, ano ba yun, may balance ba yung buhay namin dito sa Czech Republic. Pero syempre sa akin, kung ako, personal opinion, <coughs> guys, personal opinion ko, yes, malaki talaga ang pagkakaiba ng schedule dito at schedule sa Pilipinas, schedule sa Taiwan. So, yan. Laki po talaga, promise. <coughs> Sobra. Kasi guys, madali lang ditong magsabi na mag-rest day, ganon. Madali lang din dito na magbakasyon. Kasi meron din kaming binibigay nila na 25 days na leave. So, per year yun, pwede namin siyang gamitin mas gusto namin magbakasyon. Something like that. Yun. So, kapag halimbawa gusto namin magpunta, kunwari ako gusto ko magpunta ng Italy, gusto ko magstay doon ng for one week, Pwede kong gamitin yung aking remaining doon sa 25 days leave. Yun. So, pag August din at saka December, meron din kami ditong pahinga. Siyempre, kapag Japanese company na lang yun. Kapag hindi kay Japanese company, I'm not sure kung meron kayo. Kasi yung tropa ko, hindi siya Japanese company, pero wala sila. Yun. So, yun yung mga trivia. So, trivia tayo ngayong araw na to. Anyway, thank you so much and sana nakatulong. Maraming salamat.